Ma'am Karen Poblete ng Inday Cares.
Si Ka Eric. Ano ang masasabi ninyo sa gobyernong ito? Makakapag-antay pa ba tayo ng 2028? Hindi na! Diba? Ano ang mga ginagawa ng mga Quadcom kay VP Sara? Ang dami-daming dapat asikasuhin na problema sa bayang ito. Di ba po? Nandito kami, ilang araw na kami, kung saan nandito si VP Sara, nasa veterans, lahat po kami, talaga mga supporters ni VP Sara, nandito po lahat. Alam ko, nandito ang mga iba't ibang grupo, maraming maraming po salamat sa mga vloggers, sa mga media, at sa mga kaninang madaling araw na hindi pa po umuwi. Hanggang ngayon, nandito pa. Yung iba, mag-uuwian pero magbabalikan po sila. Kaya tara na, dito sa EDSA, isigaw na po ninyo ang inyong mga damdamin, ang inyong saloobin dito sa gobyernong ito na ang 20 pesos na bigas ay hindi mangyayari. Dahil ang nagsasalita lang na 20 pesos ang bigas ay bangag.
Budol!
Bangag! Diba? At hindi na tayo magpapabudol sa mga nagluklok, sa mga Marcos. Sino ba ang nagluklok sa mga Marcos?
Tayo!
Diba? Sino ang binudol? Diba? Sino ang magpapalayas?
Tayo!
Ano ang ginagawa nila sa mga mamamayang Pilipino? Na katulad ko, ano ang mangyayari sa mga anak natin, sa mga apo natin? Di ba? Pag ganito ang gobyerno, kaya nananawagan po kami sa iyo, mahal na presidente. Minsan na kaming nabudol. Di ba? Alam mo, hindi ko alam kung anong Diyos ang meron sa katawan mo. Mahiya ka naman sa apo mo. Mahiya ka naman sa mga anak mo. Ituro mo ang tama sa mga anak mo. Di ba? Sa mga kamag-anak mo. Hindi ba sila nahihiya kapag mapasok sila sa eskwelahan? Di ba? Kinukutya sila. Maging ikaw, First Lady. Di ba? Iniidolo ka ng lahat. Di ba? Maging ako, iniidolo kita, pero anong ginawa mo sa amin? Di ba? Sino ba ang gobyerno ngayon?
Mabuhay si Bangag!
Di ba? Sino? Di ba?
Mabuhay si Bangag!
Yan. Di ba? Ako, nandito ako para ipaglaban at isigaw ang aking damdamin. Ano pa? Ano pa ang mangyayari? Saan pa? Di ba? Katulad nga ng sabi ni VP Sara, di ba? Ano? Ano pa? Saan ka pa? Di ba? Sino ba ang pumatay Kay Ninoy Aquino. Diba? Kaya nga, yung sinasabi na ako ang papatay sa akin ay ipapapatay ko rin sana. Huwag na natin gawing issue yon. Diba? Ayusin natin ang gobyernong ito. Diba? Kung gusto natin maging maayos. Yun lamang po, maraming maraming po salamat sa pagkakataon na makapagbigay ng saloobin sa inyo.
Okay, dali, dali. Practice muna, practice, practice para kayo ay mabuhayan ng inyong paninindigan. Wait muna. Ah, sige. Pagkatapos ng Duterte call. Ito ha. Okay. Okay, ito. Oh, practice.
Announcement. Dito tayo titira dahil may ang dasal natin, prayer vigil eh. Meron tayong ano dito, permit, church vigil. Kasi magdarasal tayo, di ba? Kaya natin na dito.
Klaro.
So, magdamag tayo kasi 3 days tayo dito may permit sa pagdarasal. So, huwag tayong aalis dito, ha? Malinaw.
Oh, sige. Sa mga nanonood ngayon sa Sambayanang Pilipino, ang gusto pong mag-participate, di, papalapitin dito. Palapitin lang dito. Okay.